Siguro sa first question mo kung anong difference nito, anong unique nito sa...
Unique ingredient ng Abot Kamay na Pangarap kung bakit siya minahal at tumagal ng ganito katagal.
Yeah, siguro it's because lahat ng cast dito, they've opened themselves up to each other.
Hmm.
Siguro like for myself, I can say for myself na this is the first show na talagang in-open up ko yung sarili ko sa lahat ng cast members. And baka nasobrahan pa nga. <laughs>
Too much, too much.
<laughs> Kaya siguro,
Like what? Like what to? Ano daw yung na sobrang na-open mo sa kanila?
and I mean, we are so close to each other na alam namin lahat kung ano yung mga, alam na namin yung mga kalokohan ng bawat isa.
Na yung mga kala ko, tsaka yung mga pinagdadaanan ng bawat isa.
Jackie, umamin ka, Jackie.
Yung mga ganon. <laughs>
Marami akong natutunan kay RY, promise.
So, siguro sa lahat ng show na ginawa ko, ito yung pinaka ininvest ko yung sarili ko dito. Dahil sa mga co-stars ko na sobrang naging close sa akin. So, I guess that's what makes it unique because hindi peke yung pinapakita namin sa TV.
Hmm.
We really care about each other. We really, real feelings yung pinapakita namin sa isa't isa. Like kung pinapakita namin na parang mahal namin si Annalyn, sa totoong buhay, talagang mahal namin siya.
Mahal, okay. Oo.
And for the second question na kung anong natutunan ko dito, I think it's never too late for you to make amends or to make things right.
Hmm, okay.
Kasi dito sa story nga, nakita mo na nung nalaman ko later on in life na totoo ko pala siya anak and all that. So parang kahit namang anong ginawa mong mali when you were younger, you can always make things right later on. It's never too late to do the right thing. And ang pinaka-importante siguro dyan is, like for me, the family is really your greatest treasure.
Hmm.
So, yun talaga ang mahalaga sa buhay. It's not what you have, it's who you have in your life.
Okay. Follow up ko na lang. After nito ba, meron ka pang gagawin na teleserye sa GMA or pahinga ka muna dahil may plano ka bang tumakbo or what?
Tatakbo po ako ng 2K. <laughs> <laughs> Depende naman po kung anong offer ng GMA. Kung merong offer ng ibang show, why not?
Mm.
Ano talaga, kung may trabaho, so much the better.
Mm.
So, I'm just waiting for an offer. <laughs>
Yeah, so wala mo nang politics sa'yo, Richard. Wala mo nang politics.
Wala, wala. Ayoko na.
Okay, sige. Thank you. Balikan ko lang si ano, Pinky, bakit emotional ka kanina? Anong
Sobrang malaking pressure din kasi sa totoo lang, first ever po nagkaroon ako ng role na doktor. So ang pinaka-crucial po dyan talaga nung una akong nag-start as Dr. Ken Prado was yung kung ano si Dr. Prado. Hindi ko alam kung kailangan ko ba magpanggap na ibang tao para maging isang doktor or magiging ako pa rin yung sarili ko na doktor lang. Kumbaga parang ganon. And then dahil sa tulong syempre ni Direk and ng production, sooner or later na na-figure out ko kung ano ba si Dr. Ken Prado. Na maging natural ka lang kung sino ka and pinaka-crucial doon yung ano, yung mga medical terms. Kasi sa medical terms, hindi na po kayo makakapag-adlib eh. And at the same time, may mga doctors po kaming na on set na talagang ibibigay sa inyo yung pinaka-medical terms na dapat sabihin nyo na hindi pwedeng magkulang. So, doon naman sa second question, ano nga po yung second question? <laughs>
What specific dream that you have achieved out of this show?
Well, unang-una po ito po, nung nag-host po ako. <laughs> First ever ko pong mag-host ngayon. And dun sa character ko naman po, mas naging vulnerable kahit papano dahil knowing na ang mga kasama po namin sa Abot Kamay, mga big stars po talaga. Miss Dina, Miss Carmina, Sir Richard, Sir Chucky na sobrang tagal ng artista, yan. <laughs> Miss Pinky, Ate Vilma. <laughs> Hindi, kidding aside, pero hindi ko po na-feel na ano sila eh, mataas sila eh. Lahat po sila talagang ginaguide ka, andyan sila for you para mas matutunan mo kung paano yung magiging atake mo. And sobrang nagpapasalamat po ako sa kanila dahil hindi nila pinabayaan yung mga bagong artist na kagaya namin. And syempre, kila Direk and sa production, syempre sa mga writers, yan, maraming maraming salamat. Yun lang po.
And ayun, ako naman, of course, sobrang na-pressure ako.
Jeff?
Actually, hanggang ngayon, nape-pressure pa rin ako pag nasa taping kasi, ay, nahihiya din po ako magkamali kasi time is precious and 6 times a week kami nag umiere and ayun, parang tight kami sa time, ganun sa taping. So, isa yun sa mga Lagi kong sinisikap sa sarili ko na dapat gagalingan ko para makasave ng time, and as someone na bago lang sa industriya and first ever project ko, ayun po, ang iba yung pressure, iba yung nararamdaman ko lagi pag nasa taping na, and di nawawala yung kaba, dun pa rin. And thankful ako syempre kasi yung mga co-stars ko, kahit sobrang tagal na nila sa industriya, hindi nila ako pinabayaan. Kumbaga, yung suporta andyan, and yung mga advices nila, yung mga payo nila sa akin, yung mga turo nila sa akin. And kila Direk, of course, sobrang haba ng pasensya nila sa mga bosses natin and also sa mga staff din na tinulungan din ako para buuin kung sino si Regan Tibayan and kung sino si Jeff Moses ngayon. And masasabi ko na malaking parte sila sa buhay ko. And sa second question pala <laughs> ako nga. Ano po, siguro, of course, alam naman ng karamihan na ako'y taga-probinsya. I'm from Negros Occidental. So, sobrang bago sa akin lahat ng pangyayari dito sa Manila, sa work, especially. Kasi dati sa probinsya, sobrang ano lang, simple lang ng buhay ko. But ngayon, keeping up sa showbiz, masasabi ko na challenge talaga ako. And thankful ako kasi ang daming naidulot na lesson sa akin. And ayun, ang maging isang artista ay isang malaking pangarap and natupad na ngayon. <laughs> And thankful ako na from probinsya, eh, ayun, kaya ko nang tumayo sa sarili kong paa ngayon dito sa Manila. Thank you po.
Andre?
Yes. Oh, hey. All right. So yes, at first I did feel pressure, especially during our look test. Remember when it's the first time we just met each other? I honestly just had my own area. I was shy because, look, I'm around big names, people who are yung mga idol ng lahat, and very talented actors and actresses. But like what they shared earlier, another way for it na mawala yung pressure is just being close and being open. Especially, we all know that this is a medical drama. It's very heavy. What makes it fun and light is off-cam, is whenever we share personal things or whenever we do those TikToks. Kaya don't forget to follow, like, yung mga pages nila. You can see that's an example of how close we are. Kaya nawala sa akin yung pressure doon just because of that. And I'm very thankful because everyone here is open. And for your second question, one of the dreams that I have achieved, for me, it's In this industry is to entertain. I love entertaining. I love my craft. It's my dream to hopefully become a director, a cinematographer, a scriptwriter. But as of now, I honestly want to study for that so I can be the best that I could be for that type of part in the industry. But for my dream of entertaining and making people happy, or if I annoy them or make them cry, that'll be great. But yeah, I'm just grateful that I've done it with everyone else here. Thank you.
Thank you.